Epektibo raw ang kampanya ng gobyerno kontra ilegal na droga kahit na wala na ang kontrobersyal na war on drugs ng Duterte administration. Base sa huling survey ng Dangerous Drugs Board noong 2023, mayroon pa ring 1.47 million drug users sa bansa. Pero mas mababa ito ng mahigit 200,000 sa 1.67 million na naitala noong 2019. Ayon naman sa PDEA, tumaas ang supply ng mga nasasabat na ilegal na droga pero kakaunti ang mga drug personality na nahuhuli. Mula July 1, 2022 hanggang September 30 ngayong taon, umabot sa 6,466 kilo na shabu, 75.89 kilo ng cocaine, mahigit 115,000 na ecstasy, 5,606 kilo na marijuana at 1,000 kilo ng kush ang nasabat ng PDEA na may kabuuang halaga na 49.71 billion pesos. Sa 42,002 na barangay naman sa buong bansa, 29,211 na ang drug cleared, 6,292 ang nananatiling drug affected, 6,174 ang drug free, habang 325 ang hindi apektado. Pinagtibay ng pamahalaan ang pagbabagong estratehiya ng Marcos administration sa paglaban sa ilegal na droga na mula sa pagpapatupad ng batas at pagpataw ng parusa ay lumipat sa mas malawakan at holistikong pamamaraan.
The campaign against illegal drugs of the Marcos administration has taken on a new phase, and it now prioritizes treatment, rehabilitation, community-based reintegration, advocacy, and prevention. So, yan po yung messaging na nire-resonate natin sa communities ngayon, knowing that communities continue to remain at the center of all our anti-drug efforts.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.